Hello po mga kababayan. Good morning, good evening, good afternoon po kung saan man po kayo ngayon. Mga kababayan, meron po akong gustong tatalakayin, no? Itong patungkol nga sa nakakapagtaka din po, mga kababayan, kahit kayo naman po. Siyempre, halimbawa mga kababayan, kung kayo ba naman ay itinalaga bilang mayor, congressman, governor, president, vice president, or chairman sa iyong nasasakupan, ay dapat magtrabaho ka po bilang chairman, bilang mayor, bilang presidente, or bilang vice president. Pero po mga kababayan, nakakata- nakakapagtaka po, si Sara Duterte po ay isang vice presidente ng Pilipinas. Ngunit sapagkat bagamat di umano, bakit halos si Sara ay hindi na nagtatrabaho bilang vice president, kundi ang ginawa niya ay puro na lang travel? O kaya nga po mga kababayan ay napuna po ito, napuna po ito ng palasyo na actually hindi po palasyo ang nag-ano, galing po sa mga reporter at mga journalist na ini- itinatanong ng mga journalist sa uh, kay Usec Claire Castro ng Palasyo kung ano nga ba ang reaksyon ni Usec Claire patungkol dito sa pagta-travel-travel ni Sara na almost in one month, tatlong bansa ang kanyang nililiparan. Actually, apat. Mm-mm. So, ang sabi nga dito, mga kababayan, sa tanong, no? Dito po mga kababayan ay nasa Impact Leadership po yan. Nakita nyo po dyan sa gilid ng ating screen. Basahin ko na lang po dito yung article, no, mga kababayan. So may article po dito na nakalagay at saka ito po yung ano, mga kababayan. So ang article po dito, ayan po, Impact Leadership po yan, mga kababayan. Yung Impact Leadership po, nakalagay po dito ay Palace question versus Sara's frequent foreign trips. She's neglecting her duty. Yan po ang sabi. So Vice President Sara Duterte appears to be neglecting her obligation to the nation and the Filipino people, Malacanang said on Friday, citing her frequent overseas travels. So yun po ang napansin ng Malacanang at ng Palasyo na lagi na lang nagta-travel itong si Sara. Mas ma mas marami pa ang time niya or panahon niya sa pagta-travel kaysa sa pagtatrabaho niya bilang Vice President ng Pilipinas. So, yun po mga kababayan, dito po nakalagay, in a palace press briefing, Press Officer P C O Undersecretary Claire Castro expressed dismay over Duterte's focus on personal foreign trips rather than fulfilling her responsibilities as the country's second highest official. So asked whether Duterte had violated any laws through her recent travel, Castro said, or reply, ang kanya lang sigurong malalabag ay ang kanyang obligasyon sa taong bayan.
Mm-mm. Wala naman siyang nilabag sa pagta-travel-travel niya. Ang nilabag lang niya ay yung obligasyon niya, yung duty niya sa taong bayan. Oh. Asked whether Duterte had violated any laws through uh, her recent travel, Castro replied, ang kanya lang sigurong malalabag ay ang kanyang obligasyon sa taong bayan. Castro noted that in less than a month, the Vice President had visited four countries, Netherlands, Qatar, Malaysia, and papunta nga siya ngayon sa Australia. So kung doon po abala ang ating Vice Presidente, ayon kay uh, Usec Claire Castro, sa mga personal trips niya or personal trip with her family, choice po ng Vice Presidente iyon. Sabi ni Castro, wala po tayong masasabi kung ano man po ang ginagawa ngayon bilang Vice President. Ito po ang nakikita ng taong bayan sa kanya, ginagawa bilang isang halal na leader ng bansa. Oh, so nakita nyo naman po mga kababayan, reaksyon ng palasyo. Vice President Sara Duterte and currently uh, on a personal trip to Australia and will be attending the Free Duterte Now rally scheduled for June twenty-two, twenty twenty-five in Melbourne. So ayun po mga kababayan. So, sabi naman ni Usec Claire Castro, so kung doon po abala ang ating Vice Presidente sa mga personal trips niya o sa personal trips with her family, so choice po ng Vice Presidente iyan. O sabi nga natin, pang personal o pambayan, that is the question. O, so ano bang ibig sabihin ni Usec dito? O, nakita naman po ng taong bayan yan. Sabi nga sa radyo, di ba mga kababayan, kailangan bang i-memorize yan? Kailangan pa bang sabihin mong uh, energy? Sabihin mo na lang energy. Mm. So, ganun din po ang reaksyon ni Usec Claire Castro. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kita nyo naman po kung anong ginagawa ng Vice Presidente. Hindi mo na kailangan pang siyasatin, hindi mo na kailangan i-research. Araw-araw naman po siyang nagpapapresscon, araw-araw nyo naman pong nakikita sa social media na kung saan-saan siya napapadpad. Hindi naman po tayo bulag, hindi naman po tayo bingi. Ang dapat po natin gawing solusyon dito, wag na po tayong bumoto sa sunod na eleksyon ng mga ganitong klaseng kandidato. Bakit? Binoto nyo na ang akala ninyo ay makakaunlad sa ating bansa at tutulong sa atin. Wala. Sila ay nagtitrip-trip lang kung saan pumupunta. Eh saan yung para sa taong bayan? Oh, minsan kasi mga kababayan, kasalanan din po natin ito eh. Ang bubobo din po kasi natin, lalo na kapag D D S, bobo talaga yan. Oh. So ito mga kababayan, bukod pa dito mga kababayan sa reaksyon ng palasyo patungkol sa trip-trip ni Sara sa Australia, meron din pong sagot ang House, uh, ang, hindi, ang representative spokesperson na si uh, Princess Abante patungkol nga sa travel ni Sara. O, pakinggan po natin.
Magandang hapon po at Attorney. Um, your reaction lang po kasi bumiyahe po si Vice President Sara Duterte papuntang Australia at kabilang daw po sa itinerary niya, sasama siya or makikilahok siya dun sa ah, rally, ah, Free Duterte Now. So ano pong reaction dito ng House? Thank you po.
Sara all. Pero ang
Mm. Narinig nyo mga kababayan, reaksyon ni Princess Abante, spokesperson ng Congress, Sara All. Kabilang daw po kasi sa itinerary ni Sara ay pagpunta niya ng Australia dahil a-attend siya ng hi, ah, ng, ng uh, rally na Free Duterte. Oo, so ang sagot nga ni Princess Abante, Sara All. O, continue natin mga kababayan. Pakinggan nyo na lang po ha. Ah.
Alam nyo, ang hindi ko alam kung if that is an official travel or if it's a personal travel, but uh, lagit-lagi bilang halal na opisyal na bayan ng bayan, um, yung oras mo na ginugugol um, sa loob at labas ng ating bansa, at ito man ay pang-personal o opisyal, uh, dapat para sa taong bayan, hindi sa personal na interes. Para hindi nasasayang ang tiwala, ang pondo, at, um, at binigay na mandato ng Pilipino sa atin.
So, yun po mga kababayan, ang sagot ni Speaker or ni spokesperson uh, Princess Abante patungkol nga dito sa ikot-ikot na travel ni Sara. Eh, akala ko si Sarah Geronimo lang ang may kantang ikot-ikot lang. Oh, yun nga mga kababayan, yun po ang reaksyon ng dalawang tagapagsalita ng palasyo at ng Kongreso na kung saan napuna nga nila itong pag-iikot-ikot ni Sara. Akala ko nga si Sarah Geronimo lang yung may kantang ikot-ikot lang, ikot-ikot. Eh pare, si Sara din pala, lipad-lipad lang, lipad-lipad. Ah, walang pinagkaiba, parehong Sara. Oo, si Sara singer, si Sara confidential queen. Oo. So ikot-ikot lang, lipad-lipad lang, walang pinagkaiba. O kaya nga sabi ni spokesperson uh, Princess Abante na Sara all. Yeah? Actually mga kababayan, nakakahiya pong isipin. Para sa akin ha, nakakahiya po. Tinalaga ka bilang pinaka, pangalawa sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno ng Pilipinas, ngunit wala kang ginawa para sa taong bayan kundi mag-iikot-ikot ka lang. Eh kung mag-vice president ka pala para sa mga O F W, dapat doon ka tumakbo. O F W vice president ka dapat o representative ka na lang dapat ng O F W kasi nga iniikutan mo yung mga O F W na supporter nyo lang. E paano yung mga O F W na hindi mo supporter? Paano yung taong bayan na binuto ka at nagising ngayon sa kabulastugan ninyo? O so hindi mo na sila pahalagahan, hindi mo na sila pangatawanan. Sayang yung tiwala. According nga kay spokesperson ng Congress na si Princess Abante, sayang yung tiwala, yung pundo, yung uh, respeto ng taong bumoto kung ganyan lang din naman pala, Sara all. Di ba? O, yun din po ang sabi ni Usec Claire Castro ng Palasyo. Sabi nga natin, pag personal o pamba, pang, pambayan, uh, that is the question. Kung pang personal ba yung travel niya or pang para sa bayan. Kasi kung para sa bayan, edi dapat dito ka sa Pilipinas. Eh bakit pupunta ka ng Australia? Bayan mo ba yung Australia? Mm. So may meaning yan. Baka, di ko lang alam, baka naghahanap ng liliparan. Baka hahanap ng uh, mag-a-asyluman. Kaya baka naghahanap ng pang-a-asyluman. Oo. So yun lang ha, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. God bless.